Ang recipe natin ngayon mga kakusin ay ang pangmalakasang puto. Bakit nga ba pangmalakasan? Kasi kahit walang itlog at gatas, pwede ka pa rin makagawa. At kung gagawin mo siyang pangnegosyo, ang laki ng kita mo kasi maliit lang yung puhunan. Kasi hindi na tayo gagamit ng gatas at saka itlog. So less din yun sa expenses. Kailangan lang natin ng 2 cups ng harina, 2 tablespoon ng baking powder, 1/4 teaspoon ng asin, at 1/2 cup ng puting asukal. At i-mix lang muna natin tong mga dry ingredients before natin ihalo dito yung liquid ingredients. At kapag naihalo ng mabuti yung mga dry ingredients, ay pwede nang ilagay ang 1 3/4 cup ng tubig, 2 tablespoon ng mantika, at 1 teaspoon ng vanilla extract. Etong vanilla extract ang magbibigay ng masarap na aroma at syempre masarap na lasa dito sa ating puto, na kahit wala tayong ginamit na itlog at gatas, masarap pa rin siya. At ngayon na nga, i-mix natin ng dahan-dahan itong ating mixture. Importante na hindi siya ma-overmix. Kaya nga, minimix muna yung lahat ng dry ingredients before inilalagay yung liquid para hindi masobrahan sa pagmix. Kasi kung masobrahan siya sa pagmimix, mag-iiba yung texture niya, pati yung lasa niya. Minsan pumapait siya. I-strain lang natin yung mixture para maalis yung mga buo-buo. At maglagay lang ng 1 teaspoon ng white vinegar. At pagkatapos mailagay yung suka, ay haluin na siya ng sandaling-sandali. Nakapag-grease na pala ako sa puto molder kanina. Pwedeng maglagay ng mantika or ng butter. At dahan-dahanin na natin paglalagay dito sa ating mga molder. At steam lang natin siya ng 10 minutes gamit ang malakas na apoy. Yung takip natin, lagyan lang ng tela para hindi tumulo yung mga excess water dito sa ating puto. At dito sa ating 2 cups na harina ay nakagawa tayo ng 18 pieces na large size puto. Mas nakaless tayo sa capital kasi imbis na itlog at gatas yung gamitin natin ay vanilla yung ginamit natin dito. Makakabili naman kayo ng vanilla extract na tingi-tingi na 10 peso. Eto na yung ating puto. Sana nag-enjoy kayo sa video na to at sana makatulong to sa inyo. Sundin nyo lang yung lahat ng ingredients at yung procedures. Sure ako makakagawa kayo ng perfect na puto. Huwag kalimutang i-follow ating page, i-like ang video na to, pakishare na rin. Salamat! Bye-bye mga kakusin! God bless po sa ating lahat!